Paano ba natin malalabanan ang kaba pag nasa stage tayo? Or pag nagkamali ba tayo sa performance, ano bang gagawin natin? Nakakaba talaga tumugtog sa harap ng maraming tao, especially yung mga matataas na tao, yung hindi ka familiar. So, kahit ako kinakabahan ako eh. <laughs> Siyempre hindi lang halata. Yan, normal lang nakabahan. Kung minsan, hindi mo alam na, ba't ka naiihi? Or kung minsan parang ka nilalagnat, hindi mo alam kung bakit, parang ka magkakasakit. No, kaba lang yan. Kung minsan, na, nana-number two ka, kasama po yan. Amin ng mga saxophone, yung tipo na, na like ka natutuyuan. Pero tip ko sa inyo, practice equals confidence. Usually, ang kaba sa simula lang yan. Pero dapat pag nag-umpisa ka na ng pyesa mo, mawawala ng unti-unti. Dapat mag-i-enjoy ka na. So, pag hindi ka nag-practice, hindi mo ma-enjoy yan. So, all throughout ka talagang kakabahan and magkakamali at magkakamali ka. Okay, number two, inhale, exhale. Inhale four times, exhale four times. And positive words. Sabihin mo sa sarili mo, kaya ko to, kaya ko to. Dati may, may sinasabi pa nga ako dati, minumura ko yung audience. Sa isip ko lang ah, para lang ma-boost yung confidence ko. Parang ganun yun sa isip ko. So, makuboost kasi yung confidence mo dun. Bonus, yung iba umiinom ng konti, nagsisip ng konting alcohol. Pero hindi ko ito nire-recommend sa mga batang yun, mag-recital ha. Nagkamali ka naman during performance, huwag mong isipin na laging mali ka. Isipin mo, re-rest ba ka, babawi ka, gagalingan mo next time. Okay, next time gawin mo, mag-improvise kapag nagkamali ka. Or kasi kuminsan, yung mga audience, di naman alam nila na nagkamali ka eh. Tayo lang naman yung may pakiramdam na nagkamali tayo. Ito yung pinaka-importante, focus on expressing, not impressing. Okay, sino dito yung grabe kabahan and puro mali sa performance? So, kwento nyo naman dito. O again, normal lang po kabahan. Lahat ng musician ay dumadaan po sa ganyan.